Mike, tumirik na yan. Ito. Binitawan mo yan. Hindi, mataas yung tambucho niya eh.
Ah, dito lang. Malalim.
Ah, Babs, tumirik! Ano, didiretso? Hindi.
Doon sa kabila, baha rin.
Baha rin eh. Galing ito eh.
Ayun, oh. Uy! Tawid yung ano ah, click. Pag tumagos.
Pag tumagos siya, pwede na.
Ayun, pwede na.
Babaw na ba? Ay, binibilisan niyo.
Hindi kaya ng Honda Click eh.
Lalim pa eh. <laughs> Kinaya ng Honda Click, yung sinundan nun, nakatirik. Eh, yung isa tumirik eh. Ay, Pap, subok. Ayun, ayun. Yan, stranded kami ngayon ni boss. O, papunta lang kami ng Cubao, kaya lang hindi na madaanan yung Quezon Avenue, EDSA at saka yung Esguerra. So wala na kami lulusutan. Konting ulan lang yan, oh. Wala pang isang oras. Wala pang isang oras na ulan, nilubog agad yung Quezon City.
Shout out, hindi na makatawid.
Shoutout, di na makatawid. Barado EDSA.
Barado ng tubig, no? Ayun, no? May sumusubok, oh.
Hindi kaya yan.
Ayun.
Sasabayin mo lang sa ano.
Yun, ayun, may motor.
Kumanan sa EDSA, South Service Road.
Hanggang saan kaya tapang na itong motor na to? Wala na. Ah, tumirik na si kaibigan. Ayun. Fine, tumirik na yan. Sino? Binitawan mo yan. Hindi, mataas yung tambucho niya eh.
Ah, dito lang. Malalim.
Ah, Babs, tumirik? Tumirik? Galing ito eh.
Ayun oh. Uy. Tawid yung ano ah, click. Pag tumagos.
Pag tumagos siya, pwede na.
Ayun, pwede na.
Babaw na ba? Ay, binibilisan niyo.
Kinain ng Honda Click eh.
Lalim pa eh. <laughs> Kinaya ng Honda Click, sinundan nun, nakatirik.
Mababaw na dito.
Eh, yung isa tumirik eh.
Paikta nga ako. Mababaw na ito, nakita ko. Mababaw, dito malalim.
Ay, Pap, subok. Ayun, ayun.